Napaka-amaze nga naman talaga ng mga putahe nila dito dahil halos ng mga recipe nila dito ay talagang napakalasa. Kaya halos dinarayo talaga ang restaurant na to. Ito nga pala ang Lawiswis Kawayan. Napakaganda nga naman dito sa loob dahil bukod sa magagandang decoration ay meron din talaga nagbabanda. Kaya nga naman ang bumungad yan sa amin at napakaganda pa ng boses ay talaga mapapawaw ka talaga. Mga menu naman nila dito ay saktong-sakto lang, garantisado at kayang-kaya. Kaya naman nag-order na kami dito. Ayan po yung mga putahe nila. Talagang mapapa-unli rice ka dito kahit hindi unli rice. Kapag kumain ka nga dito ay talagang parang simpleng-simple lang pero talagang sulit ka dito. Dahil kung makikita nyo naman yung kanilang mga menu at putahe ay talagang napakasarap na. Kaya sa mga gustong sumubok dito sa Lawiswis Kawayan ay hindi ka magsisisi. Dahil kahit kami busy ay talagang pumunta dito dahil masarap talaga ang luto dito. Ang mga in-order nga namin dito ay talagang napakasulit. Merong hipon, chicken, and syempre meron tayo dyan ng mga isda. Ayan po, meron po tayong baka kare-kare. Sa mga mahilig dito ng kinilaw ay meron sila ditong kinilaw. Di ka nga po pala dito mag plastic gloves para di na kayo magkutsara. Pero pwede naman po kayo magkutsara at tinidor. Pero mas nasulit ko at na-feel ko na gumamit ako ng plastic glove. Ang akala ko nga, akala ko di masarap yung kinilaw, pero pag tinikman mo ay talagang sulit na sulit. Dito lang yan sa Lawiswis Kawayan.